Ang kapal talaga ng buwaka ng Jenemes. Ang sarap yung turuson. Alam, sarap yung tirisin na parang mga baksat. Usapan natin si Migaon.
Magandang araw mga kababayan at ito ang ating panibagong update. Pagdadrama, pa-victim effect umano ni Congressman Migs Nograles, abay tinawanan lang ni Maharlika at muling ibinalik itong term na chinokchak at umano'y mga masasamang plano ni Tamba Lisa ay inexpose ni Maharlika at yan po ang ating panoorin sa video ito.
Usapan natin si Migaon. Kahapon, ang issue natin ay patungkol sa mga plano ni Tambaliza, okay, ni Kuting, lahat yan sila, kung paano atakihin nga yung mga Duterte, paano sila mag-take turns, toka-toka ba, magtoka-toka sila, mag-take turns sila sa kanilang press con, 'di ba? To attack Duterte, to destroy Duterte, and also para pabanguhin si Kuting. So, napag-alaman natin, ating sa ating mga puting ahas, ayan, bago natin anuhin, tsuktsakin, <laughs> bago natin tsuktsakin si Migaon, na baka ng Jenemes, nice weather here, yes. In SoCal, sabi ni Bunso Power, kala ko wala kang vlog, feeling malungkot pag hindi napakinggan, sabi ni Connie Ala. O pag nawawala ako, pwede naman mag-rest day. Okay, so ayun na nga, mga kababayan, so while enjoying my life, alam mo yun, sarap mag-inat, ayan, sarap ng buhay. Sarap ng buhay nang wala kang ninanakaw sa kaban ng bayan. So ayun, nakarating sa atin, mga hitad. Ano to? Akalain mo may baon pa akong kape, oh. <laughs> Sugapa sa kape. Dito lang talaga ako sugapa, mga palangga. Yung bulsa ko may kape. Nagkakape na ako dito. May kape pa yung bulsa ko. Anyway, so <laughs> nagwala na naman, okay? Nagwala na naman si Lisa Smug. Palangga, ayan, nawala na tuloy. Nawala na yung mga palangging ko. So nag-frozen ako, ito nagbabalik na ako. Nakakaloka. Nagorgor si Palangga. Ay, nako. Nako talaga nangigigil ako. Gusto ko talaga mag-exercise, mag-boxing. <laughs> Wala na, nagorgor na raw ako, sabi ni Gerald Anderson. Naghang. No, kasi nasa labas ako. Ano, may glitch. Okay? Parang ano, parang Smart Magic. Kunyari may glitch. So ngayon, audio natin. Yeah. Okay, audio, right? Okay. Tsombagin ko ba? Nagurgor ni Migaon. Let's talk about ito sa expose natin. So ngayon, mga kaibigan, kaya kailangan nyo talagang, ako talaga grateful ako sa inyo. Kailangan natin magtulungan ng bonggang-bongga. Kasi very effective po yung bunganga ko. Hanggang sa umabot na nga nagugurgurin ako, di ba? Very effective talaga yung bunganga natin. And hindi naman magiging effective yung nganga bells ko kung wala kayo. So, nawindang na naman ang mga mambubudol sa Malacanang, sa Kongreso at Senado kung paano ko nalaman o kung paano nyo nalaman yung kanilang turn, magte-take turns nga sila sa press conference.
So ngayon, ang utos na naman ni Lisa, kaya kawawa naman yung mga tatanggalin na talaga namang walang kamalay-malay, okay? Mga sususugi nila. So, di ba, like chika boom boom ko sa inyo na may marching order, okay? Meron silang communication, ano, parang meron silang another communication department just to destroy the Dutertes, destroy you, destroy me. Hmm? Mo si Mig-gaon pa victim. Na kesyo, what? Ano sila, ang mga taga-Congress ngayon, sila pa daw binubuli, sila pa yung mga kawawa. Putang ina, Jotang Jenemes. Sila na yung nagnanakaw ng pera ng bayan. Sila na nagpa-chokchak chenis. Sila nagpapasarap sa Kipailabo. <laughs> Di ba? Sila na ang nag enjoy habang may katsurbahan ay kumakamal ng pera ng bayan. Di ba? The more the merrier. Tapos sila pa kawawa, eh yung paglalapastangan nila sa atin, sa pera natin. Eh yung pagta-travel nila, okay? Pagta-travel nila sa iba't ibang bansa, nagpapasarap sila, samantalang kayo, wala kayong pambili ng bugas, walang pambili ng pagkain and everything. Kayo pa biktima. Ang kapal talaga ng buwakan ng Jenemes. Ang sarap yung turuson. Alam, sarap yung tirisin na parang mga baksat, parang mga surot, na salot sa lipunan.
Yun po, salot umano sa lipunan ang iniwang huling termino ni Maharlika. Tinawag niyang salot sa lipunan itong si Tamba Liza umano at itong mga kongresista na ayon nga kay Migs Nograles, sila umano ang biktima at binabanatan, ginagawa lamang umano ang kanilang trabaho at pinapakita umano ang pagiging leader. Naku po, sana all ay leader, leader ng People's <laughs> Initiative at pamimili ng boto para nga sa pagbabago nitong ating constitution. Ngayong booking na, sana po may makasuhan, ano? Kaso wala palang makakasuhan, mga kababayan po natin. Dahil ayon kay Attorney Trixie Cross, dahil mayroong tinatawag na parliamentary dyan sa House of Representatives at sa Senado, eh, wala talaga makakasuhan. Magsasalita lang, ibubulgar lang, pero wala rin namang makakasuhan dahil sa termino na parliamentary courtesy dyan sa House of Representatives at sa Senado. So kahit tayong mga ordinaryong Pilipino, syempre hindi naman natin kayang kasuhan, ireklamo talaga sila sa korte dahil ano magagawa natin? Sila yung namumuno dyan sa pwesto. Kaya ito na lang ang paraan na maibubulgar ng mga senador, maibubulgar ng ilang mga kilalang personalidad diyan sa ating gobyerno na talagang lantaran Na binubulgar itong mga kasamaan ng mga ilang empleyado rin diyan sa ating gobyerno. So nakakalungkot lang po mga kababayan po natin na ang inaasahan po nating administrasyong susundan sana ang nasimulan ni dating Pangulong Digong, eh mukhang naiiba na po yung kanilang direksyon. Ika nga, ang sabi ng iba ay nagiging dilawan na. Kung ang sabi naman ng isang kongresista ay mas dilawan pa nga itong si Pangulong Marcos kaysa kay PNoy. So wala tayong magagawa. Kasi kita natin na ang pumapasok ngayon sa kanyang administrasyon ay mga dilawan. Maganda sana yan, unity team. Kung ang ginagawa sana ng ating gobyerno ay para sa kabutihan nating lahat. Wala sanang personal na interest. Kaso wala eh. Nakikita po natin, totoo lang mga kababayan po natin, mayroon talagang personal interest ngayon sa ilan sa nakaupo sa administrasyong Marcos. Dito pa lang sa People's Initiative at umano'y pagpahaba o pag-extend ng termino itong People's Initiative, itong Chacha na kanilang sinusulong, abay nakita na po natin na mayroon talagang sakim sa pwesto at gustong manatili. Lalo na wala silang tsansa umano na manalo sa darating na eleksyon. Kahit sa 2025 tatakbo na senador itong si Tambay, hindi umano mananalo, lalo na kaya sa pagkapangulo. So abangan po natin <laughs> mga kababayan po natin kasi mas lalong umiinit ang tensyon ngayon sa Senado at sa House of Representatives.